Jacob, ano bang ginagawa mo dito? Di ba sinabi ko naman sa'yo, ako na lang ang pupunta sa probinsya? Huwag ngayon. Busy ako. Marami akong gawain. Kailangan ba ng pera ni inay? Sige, magpapadala ako. Huwag niyo na lang muna akong istorbohin ngayon. May mga importanteng bisita ako ngayon eh. Please lang, Jacob. Umuwi ka na muna. Bibigyan na lang kita ng pera. Jayson, pakinggan mo ako. Wala nang inay mo. Patay na siya. Sa huling sandali ng buhay niya, Jayson, hinahanap ka niya. Kaibigan kita, Jayson. Hindi maganda ang ginawa mo. Nagpagtanggi sa iyong ina dahil sa isang Aeta. Ikaw, kalahati ng pagkatao mo. Aeta, Jayson. Hindi lang makikita sa'yo dahil nagmana ka sa mistiso mong ama. Sana, Jayson, naipadama mo sa kanya ang pagmamahal mo. Ang pagmamahal ng anak sa kanyang ina. Na mahal ka niya, Jayson. Sa kabila ng lahat, mahal na mahal ka niya. Wala na si inay. Jacob, mahal ko si inay. Nahihiya lang ako tanggapin sa sarili ko na ang aking ina isang Aeta. Ayoko kasi mapagtawanan. Ayoko husgahan. Pero mahal ko si inay, Jacob. Tama ba yung narinig ko? <laughs> Jayson? May dugong ita? Huh. Nagsinungaling ka sa pagkatao mo, Jayson. Akala ko ba, anak ka ng isang mayamang asindero sa probinsya. Hm, malawak ang lupain. Ay, oo nga pala, malawak nga naman. Malawak ang lupain sa kabundukan kung saan nakatira ang mga Aeta. <laughs> Lahing baluga ka pala. <laughs> Alam mo kung sino. <laughs> Ay nako, ang dami talagang fake sa panahon na to. <laughs> Akalain mo yun? <laughs> Oo, anak ako ng Aeta.
Pinagsisisihan ko kung bakit ko pa naitago ang pagkatao ko. Bakit ko ba nagawa yun? Dahil sa mga katulad mo. Mapanglait, mapanghusga, mahilig, manghamak ng kapwa, lalo na ang katutubo. Ayoko makaranas ng diskriminasyon. Tinago kong pagkatao ko. Napakalaking pagkakamali. Pinagsisisihan ko. Sarili kong ina tinakwil ko. Ko. Tayo na. Puntahan na natin si Inay. Ngayon alam mo na ang pagkatao ko. Wala akong pakialam kahit sabihin mo man sa lahat ng tao. Mula sa araw na ito, hindi ko nakahihiya ang pinagmulan ko. Ikararangal ko ang lahi ng aking ina. Ang lahi ng mga Aeta. Mga taong may mababang loob at mapagmahal. Hindi kagaya mo.